Dahil lang umano hindi binigyan ng pera, isang lalaki ang nakapatay ng sariling ina sa Calbayog City. Patay naman sa pananambang ang isang babaeng sakay ng motor sa Basilan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nakahandusay sa gilid ng kalsada ang babaeng yan nang matagpuan sa boundary ng barangay Kabangalan at Lagayas sa Tipo-Tipo, Basilan nitong Biyernes. Pinagbabaril ang biktimang si Teodora Aranayi na nooy sakay ng motorsiklo. Ayon sa mga otoridad, inabangan siya ng lalaking gunman sa gilid ng highway. Dead on the spot ang biktima dahil sa tama ng bala sa ulo. Sa tiyan naman tinamaan ang kasama ng biktimang si Ariel Repesio. Pauwi na raw ng Isabela City ang dalawa nang mangyari ang pamamaril. Agad tumakas ang suspect gamit ang motorsiklo pagkatapos ng krimen. Pinaghahanap na siya ngayon ng mga pulis. Nang dahil sa pera, napatay ng isang 39 anyos na lalaki ang sarili niyang nanay sa Calbayog City. Isang testigo ang nakakita sa suspect na si alias John na hinihila ang dalawang paa ng biktimang si alias Bia, 77 anyos, palabas ng bahay noong January 4. Bago ito, narinig daw ng mga kapitbahay na nag-aaway ang dalawa. Batay sa investigasyon, nabagok ang ulo ng biktima na siyang ikinamatay nito. Hindi raw binigyan ng pera ng ina ang suspect para makapunta sa Catarman kaya nagawa ang krimen. Nasampahan na ng kasong parricide ang suspect. Sa Santa Fe, Leyte naman, sugatan ang isang lalaki matapos tagain ng isang lasing sa daan alas 12:30 ng madaling araw noong Biyernes. Ayon sa mga polis, hindi pagkakaunawaan ang sanhi ng krimen. Nagpapagaling na ngayon sa ospital ang biktimang si alias Max. Nahaharap naman sa kasong frustrated homicide ang suspect na si alias Rod. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.